Hi guys. Magandang hapon. Time check guys. three ito. Magti three twenty na ng hapon. So, so guys, ang lakas ng ulan. Grabe. <laughs> Kawawa naman si Mon. Hi Mon! Kumusta? Pinasok namin si Mon kasi nababasa na siya sa ulan. Ayun, at uh, nilagay na rin namin yung trapal. At ito nyo guys, oh, grabe oh. Ayan ang tubig oh, guys. Wow. Oh, lakas. Mm. Dahil baha na dito, yan, malapit na rin bumaha dito. Yan, punta tayo dito. Kabila. Oh. Sobra guys ang ulan. Oh. Pero maganda sa halaman, buhay na buhay. Ayan oh. Tayo dito guys. Buti na lang, nalagyan namin ng bubong dito. Wow. Hmm. Grabe buhos oh. Wow. Lakas ng ulan. Yun. Lalabas tayo guys. Tingnan natin kung ano status dito sa labas. Yun. Nag-overflow na rin dito. Nasa kalsada na guys yung kuha ng tubig oh. Di na kinayanan ng drainage. Oh, ibabaw na oh. Wow, hanggang sa kabila oh. Woo! Ala, parang palayan na yung damo dun oh. Grabe ang ulan. Sobra. Woo!
Wow! Yan guys, yan ang update. Uh, so yan guys, uh, oras three twenty, three twenty-three in the afternoon. So, ayun. Sobra. Zero visibility pa rin do sa lugar na yan. Ayun, no? Ah, check yung basketball court. One yan. Basang-basa ang flooring yan. So, ayun. Pasok tayo dito guys. Mabuti na lang guys, nakapaglinis kami ng mga alulod last month. So yung mga dahon ng mga nalaglag yan galing sa puno, naalis na namin yung mga bara. Kung hindi, overflow yung mga downspout namin. So, ayun oh. Dilim pa rin guys. So yun, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Sana po mag-ingat tayo lahat sa mga mabababang lugar na talagang baha na ngayon. Eh, kung ingat lang po yung mga kuryente natin, eh, dapat naka-unplug na po. Yung mga uh, outlet na nasa baba, dapat pinapatay nyo na yung breaker, circuit breaker, para iwas kwan po ba, kuryente. Makukuryente kayo. So, ayun, at hindi lang ho dito sa amin na uh, malakas ang ulan, kundi sa iba't ibang parte ng Luzon. Uh, Cavite, nabalita kanina, baha na rin. Bulacan, lalo na. Pampanga, lalo na, lubog. So, ang Metro Manila, lubog na rin guys. Doon sa parte ni, ng, ng Manila, yan. Diyan sa may top, baha, baha na rin guys. So, siguro hanggang dito na lang po at mag-ingat po tayo uli sa mga ganitong kuwan, um, kalakasan ng ulan. So, hanggang sa muli guys, paalam. Bye-bye.